Hi guys! Ayan, so ngayon magluluto ako ng sinigang na hipon. Ayan ang aking kangkong. Mm-hmm. Siyempre, kumukulo na siya. So, lalagyan ko siya ng sinigang mix. Ayan. Siyempre, lalagyan ko ng asin. Ayan. Hopya. Mm-hmm. Lalagyan natin ng asin. Mm. Uy, nawala yung aking ano. Ayan. So, nilagyan ko na siya. Nagpakulo na ako siya, guys, ng kangkong. Ay, yung kamatis, sibuyas. Ayan. So, pinakuluan ko na siya, guys. And then, syempre, ilalagay ko na yung kangkong. Mm-hmm. Yeah. Kasi medyo matagal ang hipon ay mabilis lang maluto. Mm-hmm. Ayan. Siyempre, ayan. Mm-hmm. Ayan na guys. Mm-hmm. Kumulo na. Ilalagay na natin ang ating hipon. Mm-hmm. Ayan. Kasi madali lang naman maluto itong hipon guys, no? Ayan. Pangit pag nag-overcook yung ating hipon. Kasi hindi maganda. Pag na-overcook ang hipon. Ayan. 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 Siyempre, ilalagay natin ang ating pinaka-favorite na sili na sobrang liit at sobrang liit naman talaga. Ayan. Siyempre, pakulo natin ng konti at okay na siya guys. Ayan. Mm-hmm. Ito yung ating mahiwaga. Mm-hmm. Mm. Takpan natin ulit. Mm-hmm. Kumukulo-kulo na. Ayan. Ayan guys, kumukulo-kulo na, no? Ayan. So, Mm. Mm.
Otherwise, what's the butter?
Mm-hmm.
Where's my butter?